Ipinahayag ng Office for Bangsamoro Transformation sa ilalim ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ang pagkadismaya sa desisyon ng Moro Islamic Liberation Front o MILF Central Committee na ipagpaliban ang decommissioning ng 14,000 combatants at 2,450 na mga armas na bahagi sana ng huling yugto ng kasunduang pangkapayapaan. Ayon kay Presidential Assistant David Diciano, hindi totoo ang alegasyon ng MILF na bigong tuparin ng gobyerno ang mga pangakong socio-economic packages. Sa katunayan, nasa 4 billion pesos na ang nailaan para sa tulong sa mga na-decommission na MILF combatants mula pa noong 2015, kabilang na ang cash assistance, skills training, education at health benefits. May karagdagang 488 million pesos na pondo ang naihanda na para sa ikaapat na batch ng decommissioning, ngunit hindi nagamit dahil sa pagkaantala. Dagdag pa nito, dapat kilalanin na ang decommissioning ay hindi lamang tungkol sa ayuda, kundi mahalagang hakbang para sa tunay na kapayapaan at paglipat mula sa armadong kilusan tungo sa pagiging produktibong mamamayan. Hinimok ni Diciano ang MILF na idaan sa tamang mekanismo ang anumang usapin at makipag-ugnayan sa gobyerno upang maipagpatuloy ang layunin ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB para sa kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.